Sa Pakiwari ng Manunulat. Ang pagsusulat ay di basta-bastang laro. Hindi ito talim ng panulat sa papel na walang dugo. Hindi ito basta latag ng letra, ito'y butil ng kaluluwa, pinitik ng manunulat mula sa kalangitan ng pagdurusa. Tulad ng kusinero sa ilalim ng apoy, ang manunulat ay naglalaman ng lasa ng luha at halakhak sa bawat sahog. Bawat taludtod, maingat na niluluto sa sariling init. Bawat kwento, sariwa, hinihiwa mula sa sariling laman. Paano? Ang tema, ang paksa, hindi yan madaling pinipitas sa dahon ng hangin. Hinuhugot iyan mula sa ugat ng sariling tanong. Sa balon ng mga gabing di ka mapalagay at makatulog. Sa palad ng iyong mga pangarap na minsang nadurog. Ang tula at kwento ay mga barkong nabuo sa gitna ng mga unos. Minsan ang kumikiling, minsan ang sumusubsob, pero palagi kang umaasang makarating kahit pa sa dulo ay ikaw na lang ang naniniwala. Ang bawat salita, binhi sa pusod ng tagtuyot, na sa gapatak ng pag-asa'y pumipintig. Sumisibol pa rin kahit ang lupa'y uhaw sa dilig, kahit ang sikat araw ay kay sakit. Mistulang tula ang bulalakaw na humahagas sa langit. Kwento ang matinding sigaw na lumalagpak sa dibdib ng mundo. Hindi sapat ang tinta kung ang puso'y isang hungkag. Hindi sapat ang mga salita kung ang kaluluwa'y napagod. Kaya kung ikaw ay susulat, isulat mo hindi lang basta kwento, kundi ang kalam ng loob nito. Itala mo hindi lang ang iniisip, kundi ang mga salitang hindi masabi-sabi. Magsulat ka tulad ng iyong paghinga, hindi para mabuhay, kundi para hindi humimlay.